So ayun guys, ang topic natin ay kung bakit nga ba maraming tao ang nalululong sa droga. Ang number one ay ang impluwensya ng barkada. Dahil madalas nakakaranas ang first time na masamang ginagawa ng barkada na hindi pa nagagawa ng isang tao. Kaya, kaya sila ay naku-curious. Ang pangalawa ay hindi nila natututukan ng kanilang anak. Kaya't nagagawa ng isang kabataan na magdroga dahil hindi nila ito nadidisiplina ng maayos. Ang pangatlo ay ang depressed. Dahil syempre kapag ikaw ay depressed, di mo na alam ang iyong gagawin, kaya't nahihikayat ka na magdroga.
So guys, paano ba tayo makakaiwas sa droga? Yun nga. Siyempre dapat wag na wag nang titikim nun. Dahil dyan nagsisimula yung lahat, di ba? Yung pagka-addict na tinatawag, dyan yung nagsisimula sa pagtikim-tikim. Iwasan natin yan sa pamamagitan ng pag-iwas sa mga barkada, masasamang impluwensya. Mamili tayo ng kaibigan. Siyempre yung dapat makakatulong sa atin at di tayo dadalhin sa baluktot na daan, di ba? Tsaka isipin din natin yung mga paghihirap ng magulang natin, di ba? Sayang yung paghihirap nila kung malulungan tayo sa droga. Kapag may problema tayo, di na natin pinapaabot sa point na madedepress tayo kasi na nagsisimula yan eh. Pag nadedepress tayo yung isang tao, may chance talaga yan na makagamit ng pinagbabawal na gamot o drugs. Kaya hanggang di pa malaki problema natin, humingi na tayo ng payo sa ating magulang o sa, sa ating pamilya. Yun lang guys. Bye. So guys, anong, ano nga ba yung mga dapat natin gawin kaysa magdroga pa tayo, diba? Siyempre dapat unang-una mag-aral muna tayo ng mabuti. Mag-aral tayo ng mabuti para rin naman sa atin yun, para sa magiging pamilya natin balang araw. Tapos siyempre, pangalawa, ibigin natin yung mga makakatulong sa atin. Halimbawa, sa ating talento. Kanta, pagbabasketball, dapat mas i-improve na lang natin yun kaysa malulong pa tayo sa pinagbabawal na droga. Piliin natin yung mga kaibigan dapat na makakatulong pa sa atin. Pangatlo, siyempre, magsimba tayo. Siyempre, pag nagsisimba tayo, makakaiwas tayo dyan sa mga ganyang bagay, di ba? Maiwasan natin yung mga masasamang bisyo na dapat hindi na natin ginagawa. So, yun lang guys. Tip lang yun para hindi tayo malulong sa pinagbabawal na gamot, para hindi tayo makagamit doon.